Ito po pala ang niluto ko ngayon sa aking amo.
Na
Napakadali lang pong lutuin ito at talagang magugustuhan nyo.
nyo.
Bagay po pala ito sa fried rice. At kung gusto nyo pong gayahin ang ganitong luto, ay tapusin nyo po ang videong ito. Balang araw po sa inyong lahat.
I-prepare
Prepare na po natin ang mga gagamitin natin sa ating pagluluto. Una po ay magbalat po muna tayo nitong carrots. Bali, 4 na peraso lang po ang aking gagamitin. Pero syempre, depende po yan sa inyo kung gaano karami yung lulutuin yung karne.
pero
Ngayon naman po ay magbalat muna po tayo ng sibuyas.
ngayon
Bali, dalawang sibuyas po pala ang aking gagamitin.
ganito
Ito po pala ang paghiwa ko ng sibuyas kasi gusto ko rin po ay may design.
yung
Paghiwa ko naman po ng karot ay kailangan maninipis lang po siya pero malapad.
bali pagpuputol
Puputol-putulin lang po natin siya tapos hihiwain natin po siya ng manipis.
gas
Gagamit din po pala tayo dito ng bell pepper.
per
Paggayat ko po pala sa bell pepper ay parehas lang din po yan sa karot.
rot
Dalawang bell pepper po pala yung aking ginamit dito. So ganyan po ang paggayat, may angel. Ito po, oh, ganito. First time ko po pala itong niluto dito kay Amo at never ko itong naluto sa bahay.
to
Pwede din po pala kayong gumamit ng iba't ibang kulay ng bell pepper.
bahay per
Dahil red lang naman po yung available dito sa rep ni Amo, ito na lang po ang aking ginamit.
mit
Sinabi ko po pala sa aking amo na bagong recipe ang aking lulutuin. Sabi ko, hindi muna magluluto ako ng shawarma para iba naman ang kanilang kakainin.
sabi
Kailangan nyo din po pala mag-prepare ng bawang.
kailangan bali
Mga 5 pirasong butil po ng bawang ang aking ginamit dito. Pagkatapos po pala natin ma-prepare lahat ng ating mga gagamiting ingredients, ako naman po tayo sa paggagayat ng karne.
dumako bali
Pork po pala ang aking ginamit dito.
pero pwede
Pwede din naman po kayong gumamit ng chicken or kaya ay beef.
ang
Paghiwa naman po dito sa karne ay hiwain niyo po siya ng manipis. Medyo nahirapan nga po pala ako dito sa paggayat dahil yung aking kutsilyong ginagamit ay napakatalas.
peace pinagtiyagaan
Ko po palang gamitin yan dahil yan na lang po talaga yung pinakamatalas sa kutsilyo nila.
amo
Katapos niyo po palang magayat lahat ng karne ay tayo naman po ay maglalagay ng harina o flour dito po sa isang lagayan.
bali
Ilalagyan po natin siya ng asin at yung karne din po pala ay huwag niyong kalimutan na lagyan din siya ng asin.
purpose
Po pala ng flour ay i-coated po natin dyan yung mga karne na ating ginayat.
lalagyan
Lagyan nyo din po pala ng black pepper yung mga karne na inyong ginayat.
ito
Ito na po pala ipapakita ko sa inyo na i-coated lahat po natin yan, lahat ng mga karne na yan dyan po sa harina.
pagkatapos
Tapos po pala natin i-coated na lahat ng karne ay ilalagay na po natin yan dito sa kawali at ipiprito na natin.
bali
Isa-isa lang po ang paglagay, may angel, at syempre babalik rin din po natin yan.
po natin
Ating ito toasted yan, bali as in luluto-lutuin lang po natin yan.
iluluto
Luto po ulit natin yan mamaya. So same procedure lang po yan hanggang lahat ay mapirito nyo lahat ng mga hiniwa nyong karne.
ni
Nakikita nyo naman po na hindi talaga siya toasted. So pagkatapos naman po noon ay ipiprito naman po natin ang ating ginayat na karot kanina.
Ted
Bali mga ilang minuto lang po natin yung pipirituin dahil lulutuin din po natin yan mamaya.
bali at
Same procedure din po doon sa ating bell pepper.
parang
I-half cook lang po natin yan. Pagkatapos naman po niyan ay atin na pong ilalagay yung ating sibuyas. Tapos po pala niyan ay isusunod na po natin yung ating bawang.
tapos
Bali, gisa-gisa po lang muna natin siguro siya ng mga ilang seconds talaga.
tapos
Tapos naman po niyan ay isusunod na po natin yung karne nating pinirito kanina. Ngayon naman po, ilalagyan po natin yan ng ating black pepper, paprika, at saka po ang luyang dilaw o kurkum na tinatawag.
na Katapos
Tapos po ay haluin lang po natin ng haluin at huwag niyo pong kalimutan na lalagyan po siya ng oyster sauce. So ito po yung oyster sauce na aking ginagamit, yung made in Thailand.
sauce. After
Lagyan po natin siya ng oyster sauce ay lalagyan naman po natin siya ng toyo. Next naman po ay lalagyan din po natin siya ng tubig.
Bali
Bali, konting tubig lang po yung inyong ilalagay. Tapos yung tubig pong ilalagay ninyo ay syempre yung mainit na.
next
Next naman po niyan ay lalagyan nyo din po yan ng isang kutsarang sugar.
tap
Tapos halu-haluin po ulit natin at next ilalagay na po natin yung mga gulay, yung ating bell pepper at saka po yung ating carrot. Haluin po natin para syempre mablend po yung lasa. Huwag nyo po pala itong patutuyuan ng sabaw.
lisa bali
Bali, tatakpan nyo lang po yan ng mga ilang minuto tapos pwede nyo na po siyang ahunin. O diba, my angel, napakasimple lang po ng ganitong luto.
kunin to
Next step naman po natin gagawin ay optional lang po ito.
pwede
Pwede nyo po siyang lagyan or pwede din pong hindi.
nilagyan
Lagyan ko po pala ito ng spring onion. Dagdag decoration din po pala yan at saka pandagdag aroma din po dito sa ating niluto. Ayan, di ba, my angel? Sobrang sarap po niyan kung matikman nyo lang po. At dahil tapos naman na po ako magluto, ilalagay ko na po ito dito sa aking paglalagyan. Bali, ilalagay ko lang po siya ng half dahil magluluto pa po ako ng fried rice.
kung idadagdag
Idadagdag nyo po pala ito sa menu ng inyong ititinda ay ito na yung combo, yung ulam na to at saka yung fried rice. Po pala ako ng butter dito sa ating lulutuing fried rice.
gamit katapos
Tapos nagaya din po pala ako ng ilang pirasong bawang. Lagyan ko din po pala ng kaunting kurkum or yung luyang dilaw.
bawang
Nyo lang po siya tapos huwag nyo po syempre kalimutan na lagyan din po siya ng asin.
ilaw
Lagyan ko din po pala ito ng spring onion pero optional lang po yan.
lagyan after
After po pala niyan ay ilalagay na natin yan doon sa katabi ng karne na ating niluto kanina.
so ayan
Yan, my angel, yan isalin na natin dito. Ay nako, napakasarap po talaga nito. Na po yung ulam, masarap pa po yung aking nilutong fried rice.
to rice
Tamang-tama po ito sa combo. Combo panalo talaga ang lasa nito.
sana
Sana po ay nag-enjoy kayo sa aking video.
kaya po
Ako dahil ako po ay may naibahagi na naman sa inyo na panibago kong recipe. Huwag niyo po palang kalimutan mag-like and i-share itong video ito para mapanood din po pala ng iba.
P mga
Taga saan po pala kayo para malaman ko naman kung saan na po napupunta ang aming mga video.
maraming
Maraming salamat po sa inyong suporta, my angel, at sa lahat po ng mga bago nating mga follower.